breaking news. Senator Alan Peter Cayetano binuking si Senator Marcoleta na kasama siya sa pagbulsa ng bilyon, bilyong pera para sana sa flood control projects. Kumanta at nanginig sa takot, si Marcoleta ito ang kasabihan, kapag may ginagawang kang kasalanan, mabubugar pa rin yan sa publiko at sa taong bayan. Kaya panuorin po natin ito mga kababayan. At ito babalan sa Hinsen. Siyempre, alam nyo po, marami maapektuhan ngayon na ano? na mga pagawain. Baka iba dyan, huminto o kaya naman eh, siyempre alam niyo po kailangan ang tao may trabaho gumasos ang gobyerno para ang sirkulasyon po ng ating ekonomiya ay tuloy-tuloy din bakit? yung bang oh, pag-imbestiga namin eh, merong layunin para patigilin ang buhay ng tao? Uh, baka ho kasi huminto yung mga pagawa at no? mga takot yung mga may-ari ng kumpanya. Hindi e ko ihinto siya, di lalo siyang uh, nalagay sa kumuno. Bahala ka, lalo mo pinatutunayan na may kasalanan ka, di ba? Uh, -huh, uh -huh. Pinag-uusapan natin dito yung naganap. Opo. Yung ginawa ninyo, kaya titingnan natin. Oo. pero tinatanong natin, integrated ba yan? Kung saan saan na lang ang pinagagawa mong ganyan. Eh. Wala rin namang ibubuo ngayon. nakagawa ka ng ganyan. Napaka, -ga napakatibay ng ginawa mo. Opo. Jesus Marios, hindi naman bumabaha sa lugar na yan. Para saan yan? Oo nga, no? Di ba? Parang nagmawa ng tulay na hindi naman, wala naman dapat lagyan ng tulay. Di diba maraming picture na gano'n na ganyan, Nelson? Mm -hmm. Oo. Oh. Oh. <laughs> Kamuha ka, ka nung nangyari nung panahon ni Noe, di ba? Okay. Ayan, opo. Oh. Pinagtatawanan si Noe. Nagtayunan uh -huh. daw sa bundok eh. Bakit oh -huh. ka magtatayunan daw? Ah, hindi naman nila alam kung paano ang mangyayari. Eh, oh -oh. Inutusan siya, dito ka gumawa. Uh -huh. Oo. Oh -huh. oh. Eh sila, wala naman wala nag-utos sa kanila. Uh -huh na sila lang naman ay driven nung kanilang uh, nung kanilang kaswiti uh, kaswitikan na makagawa gusto ng pera. Na malaki, Kahit saan na lang ilalagay. Oo. Uh Nakalain -huh. gumawa ka naman ng uh, gumawa ka ng doon sa bundok para sa baha. <laughs> <laughs> wala namang ilog. na naman kaya nga yung nakita mong initial na findings, Opo. hindi naman flood prone eh, pero doon ka nag-concentrate. Oh. Uh -huh. Ang Cebu hindi flood prone. 414 Flood Control Project Cebu. Oh, mm. tingnan mo yung Albay. Albay 273. <laughs> oh, hindi kasali yan. Mm -hmm. Oh, tingnan mo yung uh, Leyte. Leyte, eh, 262. Hindi rin kasama yan. Uh -huh. O, paano mo i-justify? Ba't inuna mo yung hindi flood prone? Yun ang sinasabi ko. Bulacan, 668. Ay, hindi, flood prone naman yan. Uh -huh. Ayan, talaga. Uh -huh. Uh -huh. Metro Manila, flood, prone. Pero uh -huh. wala ka talaga wala, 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 rito. Yun ang sinasabi ko. Kaya sinasabi mo, tibay ng ginawa niya. Opo. Eh, sinong dadaan dyan? Uh -huh. Ah. dyan? Wala po. Ba't ka naggawa ng ganyan? Uh -huh. Eh baka sakali po kanyang magkaroon ng barilan Parang may pang-cover ang tao <laughs> Doon dadapa <laughs> Saan naman nakakita ang mga ganyan? Uh -huh. Walang katuturang mga project Kumita lang sila hmm. Para yung ginagawa nila ngayon Yung mga road reblocking wala ng mailatag na project Tapos na lahat eh mm -hmm. So kukutkutin nila ito uh -huh. Tsaka nila bubuhusan ulit uh, pasagin. Tumag -tumag, oh. Ito ganito. Yan, maraming kumikita dyan. Ang problema lang, hindi ko sakup yan dahil yung aking inuusig ngayon, flood control lang. Flood control, control. lang yan. muna. Oo. Di ba? Eh, pero sinabayan kayo sa ano, nang try ko, bumuo po ng try ko mang kamera. Sumabay na ang gusto sumabay. Ah, ganun po. Wala akong problema doon. Ah, ayun pala. At least, eh, kasi sabi nila, di ba, yung try ko, eh, Parang Tricom on uh, Infrastructure Investigation. Mm -hmm. Yun din ata ang kanila maging eh, trabaho. Pinal pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap. Ah, kaya <laughs> nagbinoon Tricom. Oo. So, yun pala. Eh, sumabay ka. So, kung sumabay, di okay lamang po yan. Ang importante dyan, Sen, eh, yung magiging resulta nung gagawing investigasyon. Di po oh. ba? Ah, oh, oh. Eh, matindi. Ngayon, ang dapat nating maintindihan nga ho dito, sabi ng mga mambabatas sa, sa Kamara de Representante, huwag naman na niyang sweeping statement. Sabi po ni Deputy Speaker uh, Paolo Ortega ng uh, rito or ng uh, La Union. La Union. Bakit merong bang sweeping statement? Eh sabi po nila, hindi naman makatarungan na nilahat ang buong kamara dahil nagdudulot po ito ng pagdududa sa buong at nakakasira sa integridad ng mga miyembro nito kahit wala namang kinalaman doon sa inaakusa. Ginigiit po niya na nagsilbiring miyembro ng House Quadcom noon pong 19 Congress ng pagiging patas ay kailangan na pagiging tiyak at pagtalima sa due process lalo na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin. Ano uh, man record ng uh, Quadcom sa patas na pagdinig. <laughs> Kala mo noon, mayroong record ng patas na pagdinig. Fair uh, investigation <laughs> daw po. Due process of flow ang uh, gumana. Nako, Sento. kaya sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol. Oo. Uh -huh. Nagpaliwanag ka, pinipilit mo na wala kang kasalanan, check-in mo na ang tao maniniwala sa'yo. Uh -huh. Ang pinaka arbiter katapos-tapusan, yung tao eh. Ayun. Kailangan mapaniwala mo yung tao. mm uh -huh. Eh kapag hindi naman iniwala ang tao, lahat ng sasabihin mo, nagsayang ka lang ng laway. Ayun na nga po. Eh parang, sige, ayoko nang bangitin kasi may privilege speech nung Para sabi nila, sanay na kami sa privilege speech. sampung taon mahigit na namin narinig yung privilege speech na yan. Tingin ko naman, hindi Opo. naman dapat na maging general yung akusasyon. Wala namang ginawang ganun. Opo. Tapos yung mga hindi, yung walang kasalanan, hindi mo naman dapat isali. Totoo po. Kaya nga 'yung ano, nga kaya nga 'yung pag, uh, pag iimbestiga eh. Sino ba 'yung nasa likod ng mala anomalya? Mhm. Mm 'Yun lang nasa likod. Mm -hmm. 'Di ba? Kung kayong lahat ay nasa likod, kayong lahat. Pero wala naman natang sinasabi ng lahat ay nasa likod ng mala anomalya. Oh, po, tama. So si sinuhin mo lang? Oh, oh. Qualified naman 'yun eh. Mm -hmm. At mukhang sena dito mukhang seryoso. Eh, pero si kung din. tumitira na sila, ngayon pa lang naglulundag na dinidepensan. Teka muna, baka may tinatago kayo. Kahit wala kayong kasalanan, pero pinagtatakpan ninyong may kasalanan. Oo. Uh -huh. <laughs> baka isa na lang ang uri ninyo. Pero ngayon, Sen, kapansin-pansin, ang Pangulo nagpa ng imbestigasyon. Uh -huh. Ang DBM na lumabas na rin po, Sekretary Amina uh -huh. Pangandaman. Ang COA, ang pamunuan po ng COA, nag-utos na rin. DPWH, meron na rin po. Ano ang... Ang DepBeb, meron na rin po. Oo. Ano nga ang kanilang gagawin? Bakit ngayon lang... Eh kasi ngayon lang ho bunyag itong ganitong kalaking uh, kontroler nag sila. na, nagsimula na nga yung uh, Blue Ribbon. Oo. Uh -huh. Bakit kayo nakikipagpaligsahan kung totoong gumagawa kayo ng sarili ninyong pagsisasat? Bakit ngayon lang? Oo. Uh -huh. Kasi ang dami nag imbisi ngayon. Sana mukhang lahat kayo nag -gusto nga, mabitigan. kaya nga suspect sila eh. Ano ba? Bakit? Ba't ngayon lang? Opo. Nelson, ang mo, bakit ngayon lang sila? parang uh, iniisip kong mabuti. O oh, nga, no? Bakit ngayon lang? <clears> throat> Nagsimula throat> na ang Blue Ribbon, eh. Di ba? Oo. Oh, kayo nakikipagpaligsahan? Uh -huh. Para, ano? Baka, i-dispute yung investigasyon ng, ano, ng uh, Blue Ribbon. Hindi kaya. So, paano mong i-dispute? Oo oh, nga po. Yun ang mahirap nila. Di ba? yung COA. Uh -huh. Oo. Oh. Ano naman ang moral ascendancy ng COA na mag -investiga? Ano, gagawa ka ng fraud audit? mag na rin po sila. Yan nga po ang binilin, Sen. <laughs> nag-utos na sila sa kanilang mga Ano anong i-audit mo pa i ghost projects na nga eh. Ang ang, ang, ang ko sa inyo sino-sino ang nasa likod ng mga auditor diyan. Oho. Oh. O eh kaya kayo nag-o-audit para sabihin niyo wala kayong kasal. Hindi. Meron ng ghost projects eh. Paano nangyari? Sino ang nag-issue ng certificate of completion? Yan. Eh yun nga para malinaw sa karaniwang mamamayan. Oo, oh, oo. Oh, oh. Yung pang, alam di ba, may project. Na-report mo, completed. Oo. Doon, di ba, nakapirma ang COA dyan? Kailangan may Sino-sino mga nakapirma dapat? Kaya nga kung sino yung kanilang eh, tinalaga sa mga project. Merong COA yan. Merong eh. COA. Nakita mo Pero. sa bawat project, merong nakata... May merong merong uh, DPWH. <laughs> may, may DPWH na Artista. ano na billboard. Meron hmm. din billboard ang COA. Aha. Uh -huh. Oo. Oh. Sino yung pumirma na, Koa? na Sino yung sino uh -huh. yung district engineer? Uh -huh. Sino yung uh, sino yung uh, provincial director? Oho. Uh -huh. Hanggang kailan abot to sa USec ba? Hanggang USec o pirma o nakakolekta kayo? Oho. Uh -huh. Nakakolekta kayo. X amount of money, uh -huh. wala pa lang project. Ayo. Ano ano ang mo pa doon? Anong fraud audit mo gagawin diyan? Eh, wala, ghost kasi talaga. It is fraud in itself. Uh -huh. Uh -huh. Kaya, well... Ang hahanapin ko dyan, sino-sino ang nasa likod dyan. Oo. Oh, oh. oh, sa gusto nyo, sa ayon nyo at sa gusto, kailangan ilitaw ninyo kung sino-sino yung mga may kinalaman sa mga ghost projects at marami pa ngayon ang maaaring makuha dyan. So, tamang tama Initial lang yung sinabi niya, bulakan pa lang. Eh. Oo oh, nga po. Oh, ngang bulakan pangulo. pa lang. Paano yung tarlac? Paano yung pampanga? Naku, nuwebay siya. Paano yung bicol? Oo, oh, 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 yan. Oh, oh. Paano yung mindoro? Yan, nako yung Romblon pa, Sen. Ako. Romblon daw. Parang ilan din ang... Kasi yung sabi nila, ang dami daw proyekto sa Romblon? Mm. Kasi Anah. tahimik daw yung Romblon? Hindi ano pinupuntahan ng mga sino-sino. Totoo naman eh. yun, eh. Ah, ganun ba? Wala kasi man nakikita. Yung, wala yung man. unang punta ko doon, opo, naghahanap ako ng mall. Mm. Ah, oo. oo. Sa Romblon, oo. Wala. O sige, wala akong makita ng mall. Opo. Wala bang tindahan dito? Hmm. Wala talaga akong makita, eh. Uh -huh. Tahimik. Tahimik lang po si Ramblon, no? Eh, dahil lang pupuntahan ko, may usapan kami ni Kong Budoy. Kong Budoy Madrona, oh, Oo, oh, eh, dinaanan ko, puro bundok. Oo. Eh, uh -huh. puro puno. Oo. Uh -huh. Puro, puro kulisa pa nga sumalubong sa akin. <coughs> Tahimik. <laughs> o, okay. para mo iisipin na mayroong magkukomplain doon, di ba? Ayun. Kaya pala, kaya pala sabi ang suki-suki. Ang problema daw po, yung mga kontraktor ng taga Romblon, hindi siya, hindi ba, ibigay sa kanila? Hindi yung mga, mga taga Romblon. Hindi taga Romblon. Ang ng, may project uh, doon. Ang